Bagamat hindi niya nakikita ang pisikal na mundo, malinaw niyang nasilayan ang mga pangitain ng kinabukasan. Isang bulag na mistiko mula sa Bulgaria ang nakilala sa buong mundo bilang si Baba Vanga, ang babaeng tinaguriang isa sa pinaka-nakakakilabot na propeta ng makabagong panahon. Para sa ilan, siya'y huwad. Para naman sa iba, siya'y banal. Ngunit kahit ang pinakamahigpit na kritiko ay hindi maipaliwanag kung paano tila nagkatotoo ang napakarami sa kanyang mga hula mula sa sakuna ng Chernobyl hanggang sa trahedyang sinapit ni Princess Diana hanggang sa pag-angat ng kauna-unahang African-American na Pangulo ng Estados Unidos. Ang kanyang mga salita'y umalingawngaw na parang mga aninong dumadaloy sa paglipas ng panahon. Kaya tara at ating alamin at silipin ang mga nakakakilabot na prediksyon ni Baba Vanga sa taong 2026. Kaya't simulan na natin. Ngunit bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel at interesado ka sa ganitong mga content na tumatalakay sa siyensya, discovery, conspiracy, kakaibang pangyayari, katatakutan at iba pa, ay pakipindot mo na din ang subscribe at bell button para lagi kang updated sa mga bagong uploads ko. Maraming salamat po. Pumanaw si Baba Vanga noong 1996, ngunit ang misteryo ng kanyang mga propesiya ay patuloy na lumilitaw at nagiging palaisipan sa karamihan at patuloy na nagdadala ng babala para sa mga taong darating, sa mga panahong hindi na niya naabutan. Number 10. Pagkontrol sa kalangitan. Binalaan ni Baba Vanga na darating ang panahong hindi na kalikasan ang may kontrol sa bagyo, ulan at tagtuyot, kundi ang sangkatauhan na mismo bunsod ng mga imbensyon nito. Noon ay tila imposible ito, ngunit ngayon, mismong mga gobyerno at siyentipiko ang umaamin sa mga eksperimento na tinatawag na geoengineering. Isang patunay dyan ay ang cloud seeding na nagpipilit na magdala ng ulan mula sa tuyong kalangitan. Ang mga proyektong tulad ng HAARP ay matagal nang inaakusahan na pinakikialaman ang ating atmosfera. Kung totoo ang kanyang pangitain, sa taong 2026, hindi na likas ang panahon, kundi sandatang pandigma. Isipin mong ang kalaban mong bansa ay nagpadala ng tagtuyot sa iyong mga bukirin o naglalabas ng bagyo upang salantahin ang iyong bayan. Sinasabing ang digmaang may bala ay nagiiwan ng peklat. Ngunit ang digmaang may bagyo ay maaaring magdala ng delubyo at malawakang pagkawasak ng buong henerasyon.
Number 9. Ang wakas ng pisikal na pera. Isang mundo raw ang darating na mawawalan na ng halaga ang papel na salapi. At ngayon, malinaw na dahil ang cryptocurrencies, digital payments at central bank digital currencies ay unti-unti nang pumapalit sa pisikal na pera. Ngunit ayon sa kanyang propesiya, pagsapit ng taong 2026, halos ganap nang mawawala ang perang hawak sa palad. Mananatili itong mga numero lamang, kontrolado, minomonitor at madaling isara. Isipin mong kayang patayin ng isang utos mula sa gobyerno ang iyong access sa iyong sariling pera. Ngunit ang tanong ngayon, tayo ba'y patungo sa kalayaan sa pamamagitan ng teknolohiya o tayo ay papunta sa pagkakagapos dito? Number 8. Mga sandatang biological sa Europa. Isa sa mga pinaka-nakakakilabot na hula ni Baba Vanga ay ang di umano paggamit ng isang makapangyarihang bansa ng mga biological weapons sa Europa. Sa mundo ngayon na ginigimbal na ng pandemya, tila ba hindi malayong mangyari ito. Hindi sinabi ni Baba Vanga kung anong bansa ang may kagagawan, ngunit ang malinaw, ito ay di umano manggagaling sa Europa. Ang labanan ng hinaharap, baka hindi na mga tangke o missile ang gamitin, kundi mga virus na kumakalat sa hangin mula sa katawan patungo sa katawan ng iba, mula sa lungsod patungo sa ibang lungsod. Isang digmaang hindi mo nakikita, ngunit mararamdaman ang epekto ng lahat. Number 7. Ang pagbagsak ng moralidad. Ayon kay Baba Vanga, darating ang panahong hindi na malalaman ng tao kung alin ang tama at mali. Tila bang nagaganap na ito ngayon dahil sa social media nagantimpala ang galit at kasinungalingan. Kabataan na nasasanay sa karahasan bilang aliwan at mga lipunang nahahati dahil sa ideolohiya. Sa 2026, ang moralidad daw ay maaaring tuluyang bumagsak. Ang tao'y hindi na magtatanong kung ano ang tama o mali, kundi kung ano ang mas maginhawa, mas kapaki-pakinabang o mas nakakaaliw. Walang alintana kung ito man ay mabuti o masama. Number 6. Isang bagong enerhiya mula sa kalikasan. Ayon kay Baba Vanga, isang rebolusyonaryong enerhiya raw mula mismo sa kalikasan ang lilitaw. Maaaring ito'y isang nuclear fusion o baka maisasakatuparan na ang hydrogen fuel o ang pagpapatakbo ng makina gamit ang tubig. O maaaring mas misteryoso pa, isang puwersang matagal nang nakatago sa kalikasan. Kung ito'y magkatotoo, ang sangkatauhan ay hindi na aasa sa langis o karbon. Ngunit tulad ng lahat na makapangyarihang tuklas, kanino ito mapupunta? Sino ang makikinabang?
at sino ang maiiwan sa dilim. Number 5. Tubig na mas mahal pa kaysa sa ginto. Ayon umano sa hula ni Baba Vanga, ang tubig na ating inaakalang sagana ay magiging mas mahalaga pa kaysa sa ginto sa susunod na mga taon. Ngayon pa lang, bilyong-bilyong tao na ang kulang sa malinis na inuming tubig. Ngunit pagsapit ng 2026, ayon sa kanyang pangitain, maaaring sumabog ang krisis sa tubig. Matutuyo ang mga ilog at lawa at ang mga lungsod ay magiging parang disyerto. Hindi langis, kundi tubig ang magiging dahilan ng mga digmaan. Ito ay unti-unti nang nararanasan ng ibang mga bansa gaya ng Bangladesh, India at ilang bansa sa Afrika. At inaasahang ang epekto nito ay lalawak pa. Number 4. Isang banta mula sa kalangitan. Nagbabala rin si Baba Vanga tungkol sa isang makalangit na bisita. Di umano isang asteroid o kometa ang nagbabanta sa ating mundo. Totoo ngang binabantayan ng mga siyentipiko ang libu-libong near-Earth asteroids. Ngunit sila mismo ang umaamin na hindi lahat ay nakikita. Paano kung ang 2026 ang maging taon ng isang hindi inaasahang pagdating? Hindi man ito tumama, ang mismong pagdaan nito ay maaaring magdala ng apoy sa himpapawid. At kung hindi ito lumihis, maaaring ang kasaysayan ng mga dinosaur ay muling maulit. Ngayon ay ating kasaysayang magiging alaala na lamang. Number 3. Pagpapalaki ng tao sa laboratorio. Isa sa mga pinakakontrobersyal na hula ni Baba Vanga ay ang di umano mga sanggol ay hindi na lamang isisilang mula sa sinapupunan ng ina, kundi maaaring likhain sa loob ng makina. Ngayon pa lang ay umuusbong na ang teknolohiya ng artificial wombs at genetic engineering. Kung ganap itong maisakatuparan sa 2026, ang tanong, ano ang kahulugan ng pamilya, ng pagiging ina, at ng mismong buhay? Kaya bang gawin ng tao ang lahat ng mga ito sa laboratorio? Number 2. Muling pagkabuhay ng sinaunang mga virus. Nagbabala si Baba Vanga ng mga sinaunang virus na nakatago sa yelo ay naghihintay na muling gumising. At ngayon, dahil sa pagkatunaw ng mga permafrost, natatagpuan na ng mga siyentipiko ang mga mikrobyo na libu-libong taon nang natutulog, ngunit nananatiling buhay pa rin. Isipin mong biglang lumabas ang isang sakit na wala pang lunas, isang kalaban na hindi kilala ng makabagong medisina. Kung mangyari man ito, maaaring mas malala pa ito kaysa alinmang pandemya na ating hinarap at maaaring maging mithi ng pagkaubos ng sangkatauhan.
Number 1. Pagbabago ng kamalayan. Ito ang pinakamahiwaga sa lahat ng kanyang hula. Isang pagbabagong hindi pisikal o teknolohikal, kundi espiritual. Isang pagbaling ng sangkatauhan patungo sa mas malalim na pagkaunawa sa isa't isa, sa kalikasan at sa mismong buhay. Ayon kay Baba Vanga, mula sa kaguluhan at mga trahedya, maaaring umusbong ang isang bagong panahon ng kamalayan. Marahil, hindi lamang pagkawasak ang dala ng 2026, kundi pagkakataon para sa muling pagbangon at pananampalataya. Sa huli, ang mga hula ni Baba Vanga ay isang paalala lamang sa ating lahat ng mga maaaring maganap sa hinaharap at maaaring mabago pa ng ating mga gawain sa kasalukuyan. Tandaan, ang propesiya ay hindi kapalaran, isa itong salamin, at ang hinaharap ay nasa atin pa rin ang kapangyarihang humubog ng ating kapalaran. Muli, this is Bright Owl PH and see you on my next video. Peace out.